Hello po, magandang
Ah, dito po ako sa B I R.
two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, fifty-five. Hello, what's up? Another day, another booking na naman. Ano to? Saan to? Sa banda to. Malapit lang, dito lang sa may McDo. Let's go.
Pagkaraan ng siyam na raang talampakan, kaliwa.
Fourth booking.
Kumaliwa. Pagkaraan ng apat na raang talampakan, darating ka.
Ilang booking ga natin to tayong gabi. Wait lang.
Karating ka na sa iyong destinasyon.
Magandang gabi po kay ma'am. Ano po? Eliza po. Wait lang po. Hairnet, ma'am. Ma'am. Ma'am, pala ko na. Kailan ko na, ma'am.
Opo.
Oh.
Yeah.
Rinig niyo ako, ma'am?
Opo.
Saan ang ano niyo?
San Jose Patay po yun.
Ha, saan na puta eh. Wait lang pa. Okay na po kayo, ma'am?
Opo. Ang linaw po ng mic niyo ah.
Ha? Ayos ba, ma'am?
Opo.
Po, ma'am. Di.
Kumanan.
Ah, doon pa po sa...
Sa kabila.
Opo.
Ito.
Mami!
Dito, ma'am.
Opo.
Pag
Sabay na natin.
<laughs> Kung pwede lang, ma'am eh. Kaso, isahan lang talaga ito eh. Ma'am, gusto mo door to door pa eh.
<laughs> Ang daming aso.
<laughs> Dami kang aso dyan. Ito na lang, ma'am, para ano. Wait lang, ma'am. Sige, ma'am.
Yeah.
Bahay niyo yan, ma'am. Bahay niyo. Ah, madami kayo dyan. Siguro isang angkan kaya, no? <laughs> Isang angkan siguro kayo. Tama ga, ma'am. Ma'am, thank you po. Ingat kayo, ma'am, sa pag-uwi.
I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in.